Sa tingin niyo po, sino ang makabagong Jose Rizal sa generation natin ngayon?
Um, sa tingin ko po, yung makabagong Rizal sa generation po natin ngayon ay ang mga guro. Simula pa lang po sa um, pagga-guide sa mga estudyante, pagtuturo ng magandang asal, um, pagtuturo ng mga um, kailangan po nilang malaman ng mga bata ay napakahalaga na rin po yun sa ating pamayanan at syempre po sa mga estudyante na nangangarap. Yun lang po.
Mga twenty kamo na lang. Hindi ko na pabutin January.
Lola, para sa inyo, sino ang makabagong Doktor Jose Rizal ngayon?
Bawiin ko na. Tangina, kahirap pala, abot ng tawag. Di pa taga
Ang makabagong Doktor Jose Rizal sa ngayon ay maraming natutulungan.
Oo. Di ba nakautang kayo doon? Yung, di ba kayo nakautang yung babae na sinamahan mo? Akala ko nakaano kayo doon, wala pala.
Mabait,
Ayoko na kako.
bukod masipag,
Tapos gusto pa niya mangyari pare, i-renew ko. Ayoko ah.
bukod talaga ang Doktor Jose Rizal ay doc.
Ayoko nang mangutang, hindi ko pare no. Ito pa sa ibang tao. Pare, pasok ka doon.
Ang makabagong Doktor Jose Rizal ngayon yung mga doktor.
O, mga doktor, ang ang sa ngayon ang mga doktor ay gaya ni Doktor Jose Rizal.
Oo.
Oh, na mabait, masipag, matulungin.